Dahil nakalimutan kong mag-order sa Amazon ng sitaw guys. So ngayon pa lang five days pa darating oy, or two days man ata, five days. Basta ang tagal guys. So buti na lang meron ako ditong old na galing sa ating garden. Yun yung itanom, itanim natin. At mag-cut ako ng damo guys.
Guys, tapos na ako nag-cut sa harap. Uh, yan.
Of course, dahil tapos na tayo doon, automatic si Inday MaryAnn nagpunta sa harap ng bahay para linisin yung ating garden. Hindi po ito sa gulay guys, sa mga bulaklak. Kasi kung hindi ko ito lilinisin, ang resulta sobrang pangit. Parang wala nakatira ba? Parang hindi alagang-alaga. At hindi pa naman ako nakalagay ng mulch. So sobra talagang hindi siya appealing, no? So kailangan lang natin itrim ang ating mga bulaklak or mga halaman dito para naman magandang tignan guys. So ito yung ating ano, Japanese maple guys. May mga tao guys na magaling mag-trim ba ng mga ganito. Pa, pero ako guys talaga hindi naman talaga, putol lang ako ng putol, no, walang pakialam. Hindi talaga ako din marunong maggawa ng mga bonsai-bonsai ng mga ganun. Hindi talaga ako, yung iba talaga ang galing. Pero ito okay na to, fights na ito na yung uh, tinitrim ko, ginamitan ko siyang machine para naman pantay-pantay, no. At yun, uh, kapag itrim mo ito, makikita mo yung nasa ilalim. Kapag hindi kasi guys, nandun yung lalaking mag-deliver ng gas diyan sa ilalim, hindi na siya makikita. So kailangan ko talagang itrim para maka, ano, makaginhawa pa yung mag-deliver ng gas dito sa bahay. At itong mga damong tumutubo guys, hindi sana ito tumutubo kung naglagay ako ng mulch. Pero guys, four years naman ata ito, four, three years na hindi ko nalagyan ng mulch. So needed na gid siya, no. Pero si Inday MaryAnn gitapulan man guys, oy ang mahal-mahal din ng mulch, no. Ito na yun siya guys, after no, sa paglilinis natin. Okay na siya. Pagkatapos guys, dito na naman si Inday MaryAnn sa isa kasi talagang ay lumalago guys. Pangit kay tignan. Oy, sus, grabe ang lago. Pag mag-ulan, mura gid siya naghuyhoy, pangit tignan. So kaya yun, kailangan nating itrim. Kahit sobrang pagod ni Inday MaryAnn, go pa rin tayo. Sabi ko ay idire-diretso na natin itong araw natin kasi talagang parang marami tayong nagawa ngayong araw.
Kapagod bitaw itong maglinis sa buong bahay, no? Lalo na dito sa labas guys, lalo't mainit na. Grabe, non-stop talaga.
Guys, seven thirty na ng hapon. Uh, seven thirty, yes. Dapat madilim na ngayon, di ba? Pero look, hindi pa ako tapos. At uh, ito, nag-ano ako, naghakot ako ng mga pinuputol ko. Alam niyo ba, naalala ko sa Pilipinas kapag magputol ka ng mga damo or naghakot ka ng mga pinuputol mo, uh, hindi mo na itatapon kasi susunugin mo yan uh, para pang ilang araw yung sunog-sunog na yan kung hindi uulan. And yes, pangit pa rin yung pakiramdam ko. And yung lalamunan ko is sobrang kati at ubo ako ng ubo, nakatulog ako kanina. Uh, one hour and then balik na naman ako dito. So yun, and meron pa ako dito, oh. And then yun, merong bag pa doon. At yun, so yun yung ginagawa ko ngayon. Uh, naghakot ng mga naputol ko kasi tinitrim ko itong ating mga bush, no. Sa Pilipinas, magandang magaling-haling, dito bawal uh, kapag i-ano mo to siya. Yung parang basta bawal. Pwede man siya kanang hindi mahangin, pero kailangan mo siya ilagay sa isang lugar like fire pit, ganun. Doon mo siya pwedeng i-ano, pero yun, itapon ko na lang kasi basura bukas. Look, meron na ako doong basura o nakalagay.
So ito na yung tuyo guys. Ito yung dried fish, buwad, nga binili natin doon sa Tabuan sa Cebu. At yun, hinati-hati ko lang ito para ilagay natin sa freezer kapag gusto natin kumain. Uh, paisa-isa lang natin kukunin doon sa Ziploc. Pagkatapos niyan guys, no, alam nyo kung anong nangyari. Meron akong biniling salmonitis. Yun yung pinakapaborito ko talaga. And then yun, hindi ko manamalayan guys dito, no, na
Hala, na naman ni ulod. Ano siya? Giulod man eh. Ay, pistola na bis. Ganun giulod man eh. Sige. Ano yung mga ulod? Ay, ay, ay. Kaya nga naman ay.
ang tuyo po natin is, meron ako sasabihin po sa inyo. <coughs> Ilagay na natin siya dito sa ating freezer to make sure na okay siya, no? Para okay. At meron ako sasabihin, di ba bumili ako ng salmonitis, yung pink. Yung pink na tuyo na gusto-gusto ko. Guys, bumili ako guys. Guys, pagdating dito, pag open ko guys, alam niyo kung anong nangyari? Ang daming uod. Yung puti na malaki. Uy, Ibig sabihin nun guys, naitihan to siya. Parang yung langaw, nag-iti-iti dito, unya basa siya, babasa. Hindi siya na-dry ng maayos at nalangawan siya. So, kaya naging nag-uod. Ganyan po yan siya. So, yun yung mga ganap. At kailangan ko itong ilagay dito para hindi masira. Kasi baka ito na naman yung susunod na uluron. Ito din siya. Bumili ako nito, oh. Marami din, oh. Dilis. Paborito ko kasi, guys. Paborito ko ang dilis. Nandun na sa refrigerator freezer natin, hindi na yun masisira. Maglast na siya ng ilang taon. So, yun yung ginagawa ko. Nag, naglagot ko guys sa salmonitis, guys. Mahal pa naman ang kilo. Isang kilo yung binili ko. Mahal ang kilo. And, pero, yun, buti na lang nakita ko na inu, nag-ulod talaga siya, guys. Grabe, nag-ambak-ambak sa sulod. Nakasealed man yun, no. Nandun talaga, guys. Luoy kayong mga ulod, guys. Kaya nalumos. Naluoy. Basta kayo, naglagot ko. Pagtan pagtingin ko na, hala, isa pa man yung nakita ko, isa. Pagtingin ko, hala, may uod na ito. And then, one-fourth, one-fourth man yun. So, pagtingin ko, hala, lahat talaga, guys. Yung apat na one-fourth, one-fourth, wala. Nag-uod. Madaming uod. So, guys, walang duha-duha. Ang iba, kay hugasan pa man yun. Baka okay pa. Tinapon ko, guys. Sabi ko, ay, ulod ka. Gitap, gilabay yun, guys. Parang na, naitihan dito siya sa ano, langaw. And then, hindi din siya masyadong uh, nag-dry. So, hindi siya dry na dry na, na dried fish. Para siyang moist fish.
Sa wakas, nakauwi din itong asawa ko. Sobrang late na guys. Hindi din ako kasi makatulog. So kaya hinihintay ko na siya.
I do the dishes and you go back sit down. Da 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 do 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 do. I do the dishes and you can sit down. Do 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 do.
Wala pang tanim ang ating garden. Walang laman. Pero, maraming maliliit na tawag nito. Strawberry, look. Strawberries. Meron guys, look oh. Maliliit nga lang siya. Alisin natin ito. Kaya pa, makain pa ito. Okay na. Masarap ito guys, kahit sobrang liit niya, no? Alam niyo ba na sobrang tamis nito? <clears throat> Look oh. Kahit sobrang liit nitong ating strawberry, every year, meron talaga akong makain. Kasi sa totoo lang, masarap talaga ito. Mm, meron dito. Meron pa dito, oh. Mm. Yan, oh. Meron pa dito sa ilalim. Mm, hanap tayo, eh. Ay, meron pa dito, guys. Mm. Mm-hmm. Meron dito, oh. Ang grabe ang init, guys. Sakit-sakit sa skin. Grabe, eh. <clears throat> Ang kainin natin ito, guys. Tara.
Mabango siya, oy. Mabango. So, ang napakaganda nito is wala siyang chemical. Kahit sobrang liit niya, no? Sobrang liit niya. Pero wala siyang chemical. So, which is good.
Mm. Mm, sobrang liit pero ang sarap. Mm. Ang sarap guys. Tingnan natin kay basi may mga kagat-kagat ba. Mm, sarap guys. Ang iba isira na. Mm. Mm. Murag tambis. Mm. Huwag natin kainin yung may soft kasi ano na siya. Parang siyang tambis guys. Ang sarap. Mm.